Nag-anod piman ni Emong, kastoy piman ti kastanan. Grabe ni Emong.
Sa videong kuha ng isang netizen kahapon July 27, makikita ang pagtutulungan ng ilang mga residente sa paglilinis sa putik na pumasok sa isang bahay sa Sitio Camp 3, Barangay Virac sa Itogon, Benguet. Makapal kaya't pahirapan ang kanilang pagtatanggal rito. Ang mga putik mula pa sa gumuhong kabundukan na halos isang buwan nang binabantayan ng barangay at ng MDRRMO ng Itogon. Sa patuloy na pag-uulang dala ng habagat, tuloy-tuloy pa rin ang naitatalang pagguho ng lupa sa lugar. Sa isa pang video nakuha rin ng isang residente noong Biyernes, makikita ang pagragasa ng tubig na may kasamang mga bato, ilang metro lamang ang layo sa Acupan Elementary School. Sa lakas ng tubig, natangay na ng agos ang isang tulay na nagsisilbing daanan ng mga residente papunta sa kanilang mga bahay. Ayon sa MDRRMO, ito na ang ikalawang tulay na tinangay ng rumaragasang tubig sa lugar.
Naianod diay. Tapos ditoy baba, winarwar na manen diay maysa nga tulay. So dua nga hanging bridge ti natennag idiay, ma'am. Haanko ammo no ania ti mangyari manen ditoy bababa, ta adda ti dua nga hanging bridge ditoy baba. So no maabot na didiayen, talaga nga napunnon diay karayan inggana idiay ayan ti turning point.
Noong Sabado naman, ilang mga kabahayan rin ang pinasok hindi lang ng tubig at lupa, kundi maging ng mga bato. Sa tala ng MDRRMO, umabot na sa halos 56 na mga pamilya ang naapektuhan rito. 19 na pamilya sa kanila ay lumikas na.
Bali kua, ma'am, ti evacuees mi ditoy ket kua, napanda amin nga idiay relatives da. Outside da amin, ma'am, outside evacuation. Nakita dan nga napuno diay karayan, delikado nga talaga isuna.
Dahil sa kasalukuyang sitwasyon, hindi na muna pinapapasok ang mga mag-aaral ng Acupan Elementary School.
Diay school, haanmi pay nakita unay no ania ti kasla nga damages nang napunno ngay ti pitak nga mga 1 meters ti kapuskol na. Agbirbirok lan sa ditoy baba, ditoy baka itoy Balatok Elementary School, no isu ti mairemedyo, baka umalis danto idiay dagiti eskwela. No saan, no mairemedyo mi idiay ayan ti as-asideg ditoy gym da, mabalin pay. Ngem no delikado nga talaga, ma'am, idiay Balatok Elementary School.
Samantala, aminado naman ng MDRRMO na pahirapan pa rin sa kanila ang clearing operations dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng malakas na ulan dahil sa habagat.
Narigat, ma'am, tatta ta kua, nagpigsa pay laeng ti danum ngem mabalin siguro no kumapsot, mabalin manen nga mai-revert ngem no tatta pay, delikado, ma'am, ta nagpigsa diay danum nga maggapu ditoy Barangay Ampucao.
Nagpapatuloy pa rin naman ang monitoring ng mga otoridad sa naturang lugar, lalo na para masiguro ang kaligtasan ng mga residente.
Vanessa Bugtong, RNG News.